Wow.
Hello guys! Kain po tayo!
Ayan. Naku, namiss ko po ang kwan. Sinampalukan na hito po.
Sarap ng ulam natin.
Ala.
Maburo.
Ang saya-saya. Sasandok nga ako dito po kasi meron akong mga kasama na mga girls.
Ano? Nakain na buro.
Kain po tayo mga idol. Naku po, napakasarap naman. Buro at saka talong at saka sitaw po.
Ubusin natin to. Dalawang ektarya. <laughs> Ay, may lang.
Tatlong ektarya yan, ubusin natin.
At tatlong ektarya na. Hmm?
Ayan. So, <laughs> napakalaki.
Baka na. Sarap naman ang ulam ni Kuya Metmel mga ito. Oh. Kuya Ulo. Oh.
Naimas po ti kwa. Sinampalukan nga paltat.
Tatlong ektarya po ito mga idol. Uubusin namin.
Sabi ko.
Oh, ba't hindi ginagalaw yung
Ay, nanay mo tumingin ko.
sinagang na hipon?
Ah. Mm.
Shout out nga po pala kay Ate Jema Tumindig saka po kay Papa. Diyos Mamaluba po.
Kain tayo mga idol. Oh. Kain tayo mga idol. Ay, sweet naman nila. Parang, parang may tinitignan kang anak ha. Favorite mo ba yan? Favorite mo lahat ng mga anak mo ha?
Siyempre naman kami.
Oh. Tikman ko nga naman ito. Pangalawang putahe mga idol. <coughs> Alam niyo mga idol, <laughs> pagkatapos namin kumain, may darating na bisita. Ayan.
Marami pa po sa kasirola. Ayan. Ayan, ubusin nyo yan ah. Ayan. Ah. Nako. Naloko na, puro kangkong na lang naman na yata yung natira.
<laughs> Wala na ulam si Bebe. <laughs>
Nako, eh, ando dun si Bibi sa bahay nyo, ano? Hindi niya ba alam na kwan?
Wala kumakain.
Na ganito ang ulam natin, eh, siya ang tiga-pindot pa.
Mm. Masama nga ng tingin ni Bebe. Oh.
Ah?
Masama nga ng tingin ni Bebe.
Eh, tatlo sinandok ko, itira ko kay Bibi isa, ano?
Uh-uh.
Ayan.
Ito na naman si Ate.
Okay, itay. O, sino pa ba?
Si Ket Ket.
Ano, ang dami pa sa kasirola eh. Ang dami pa sa kasirola. Hmm, ang dami pa sa kasirola.
Paborito rin ni Ket Ket yan.
Nikit-ket.
Oo.
Mm. Hindi ko kayang ubusin ng tatlo. Dalawa lang. Naku, eight minutes na. Hanggang eight min eight minutes tayo kahapon. Jasmine, ano? O, magpaalam na kayo ah.
Ayan po.
Bye-bye po.
Pakisuporta ang mama ko.
Pakisuporta po yung mama ko.
Ano ang kanyang kwan sa Facebook?
Rowena Takbianan po.
Ayan. I love you all. Cut na, baby.